Guys, good morning. Today is Sunday and tara guys, samahan niyo akong ipainit yung sopas ko. <laughs> Ipapainit ko siya guys kasi ano na to. <laughs> Ilagay ko sa freezer para may kakainin ako pag pupunta ako dito para hindi na ako magluluto. Ganun. Alam niyo ba, pag nasa ibang bansa ka, magluluto ka na ng isang linggo na pagkain. Tapos, i-freezer mo siya, papainit mo na lang. Habang naghihintay ako maluto yung ano ko, yung kanin. Kailangan mahina lang ang apoy, inday. So, mahina ang apoy para di masunog. Charot. <laughs> So, kanina pala, bumili ako ng turon. Ayan. Nag-aano yung ano ko. Ayan, nagpa-adjust ako ng ngipin. Ayan, so, ano, nagpa-adjust ako. So, and then, pumunta ako sa Orchard. Ayan. Tapos, bumili ako nito. Itong bilo-bilo. Ayan. Bilo-bilo. Bilo-bilo at saka turon at saka lumpia. Pero yung lumpia, nakain ko na. Suka na lang yung natira, yung lumpia. Turon. Ang liit ng turon. Alam niyo kung magkano to? Parang 60 pesos ata. Yun. At saka, wow! Bilo-bilo. Bilo-bilo. Nalaglag yung ano, sandali, nalaglag yung plastic, yung bilo-bilo ng Singapore. Wait. Pakita ko sa inyo yung bilo-bilo. Wow, bilo-bilo. Ayan o. Oh my God. It is so yum. Oh my goodness. Ang sarap. Sarap, ang the best. Ay, yung turon. At saka yung lumpia. Ayan, guys. Luluto ko ng kanin. Kakain muna ako. Tapos, ito mamaya may merienda ko. Itong bilo-bilo. Ang sarap. <laughs> Alam niyo ba, mamayang gabi masakit na naman ang ngipin ko. Kaya sasamantalahin kong kumain. Kasi pag sumakit na to, hindi na ako makakain ng maayos. So, ang gagawin ko everyday, ang kakainin ko is sabaw na may init para mas mabilis siyang dumikit yung ngipin ko dito sa baba. Ayan. Alam niyo ba, naisip ko, what if, kasi nahihirapan talaga ako kapag retainer, lalo na pag kumakain.
So, naisip ko, what if kung magpa-veneer na lang ako? Kasi, yung veneer kasi, 5 to 10 years daw yun. Kaso nga lang, ang isip ko, kailangan ko umuwi ng Pilipinas. Kailangan ko siyang umuwi para magka-ano ng veneer. Ayun. Kasi dito, sobrang mahal, guys. Umaabot siya. Basta sobrang mahal. Ang mahal-mahal ng veneer dito. Kaya, mas gusto ko na lang sa Pilipinas. Tapos, ito yung lumpia. Nagluto kasi ako ng kanin. Gusto ko munang kumain ng kanin bago ako kumain ng mga ganito. Tingnan nyo naman, guys. Ayan, bilo-bilo. Ayan. Or kakain muna ako ng bilo-bilo. Yung kanin ko kasi hindi pa naluluto. Tapos yung ulam ko. Ayan, hindi pa rin siya ayun, guys. Hintayin ko muna maluto yun. Tapos yung laptop ko, hindi pa ano, ay, laptop, yung, ano tawag yan? iPad. Hindi laptop, iPad. Hindi pa naka, tawag dito? Naka-full charge. Manood sana ako ng movie. Mga sira akong phone. Yung phone ko sira eh. Ayun lang, Sunday today, nandito ako sa bahay ng lolo ko at wala pa sila. Kasi nasa London pa. Pero babalik sila kapag, babalik si Lolo November. Ewan ko kung sasama si Lola. Kasi si Lola hindi ko alam. Basta yun na yun. So anyway guys, magpapahinga ako ngayon kasi sobrang napagod ako. Kasi last Sunday, hindi nga ako nakapag-off. Wala ding off, diba? Ayun. So yun lang. And sobrang init. Ang init sa labas. Sobrang init. At saka namroblema ako dito sa aircon. Kasi hindi siya ma-on. Hindi siya ma-on. Kailangan ko pa <laughs> umakyat dito sa may ano. Tingnan nyo. Umakyat pa ako dyan sa hagdan na yan. Sa ladder na yan. Para magkaroon lang ng, ang tawag dito, yung aircon kasi sobrang init sa labas. Diba? Tapos, kailangan mag-aircon dito kasi wala ako last month, ay, wala ako last week. Oo, hindi nalamigan tong bahay. Kaya kailangan every Sunday, kada every one week nalalamigan to. So, sinearch ko. Pero, ganito ako kasi ito lang ang damit na meron ako ngayon. So, anyway guys, dito ko na i-end yung vlog ko. Bye-bye na. And happy Sunday. Sana hindi kayo magsawa sa akin. Yun lang. Tatawagan ko pala yung anak ko kasi birthday niya kahapon. 16 years old na siya. May dalaga na ako. Tapos ang tawag niya sa akin, ate. So anyway guys, bye-bye na and God bless.